Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby. Kabanata apat na libo dalawang daan at animnapu't isa. Ito pala ay ang Great East ng siyam na pangunahing kontinente. Ito ang gumaan sa mood ni Daryl at hindi niya maiwasang ma-appraise si Olive. Kudlit, ang babaeng ito ay mula sa Sword Sect, ngunit mukhang kawili-wili siya. Naglagay siya ng isang magiliw na ngiti, kumuha ng isang patpat at nagsulat sa lupa, "Huwag mag-alala. Hindi ako halimaw. Ako ay tao." Nang makita ang mga salita sa lupa, lihim na nakahinga ng maluwag si Olive. Hindi siya natakot at nag-ipon ng lakas ng loob na humakbang at magtanong, "Paano ka naging ganito? May nangyari bang mali?" Tumango si Daryl. Tinapik ni Olive ang kanyang dibdib. "Akala ko halimaw ka. Takot na takot ako." Pagkatapos, napansin niya ang sugat sa likod ni Daryl at napabulalas, "Nasasaktan ka talaga. Kaya mo bang tumayo?" Huminga ng malalim si Daryl at tumango. Sinubukan niyang tumayo ngunit natumba siya pabalik sa lupa dahil wala siyang lakas. Nadismaya siya at pilit na ngumiti kay Olive. Napabuntong hininga si Olive. "Ikaw kawawa, bakit hindi kita ibalik sa sword na sekta? Ang sect master natin ay kahanga-hanga at baka magamot niya ang mga sugat mo." Pagkatapos, lumapit siya at tinulungang tumayo si Daryl. Hinawakan niya ang braso ni Olive habang sinusubukan niyang tumayo, ngunit hindi niya sinasadyang naladkad ang belo nito sa lupa. Agad niyang nakita ang mukha nito at natigilan. Si Olive ay may mislan na mga katangian at ang kanyang balat ay kasing puti ng nyebe. Siya ay may kakaibang kagandahan na hindi kayang labanan ng sinuman matapos siyang tingnan. Gayunpaman, mayroong isang itim na birthmark sa kanang bahagi ng kanyang mukha at ito ay medyo nakakagulat. Kawawa naman, napaka-unfair ng Diyos. Napakabait niyang babae, pero may kapintasan siya sa mukha, naisip ni Daryl sa sarili nang makita ang birthmark. Kasabay nito, sa wakas ay naunawaan niya kung bakit nagsuot ng belo si Olive. Pagkatapos ng lahat, gusto ng mga batang babae ang kanilang hitsura at hindi magiging komportable na makilala ang sinuman na may napakalaking birthmark sa kanilang mukha. Ikaw, natarante si Olive nang tanggalin ang kanyang saplot. Nang makita niya ang tingin ni Daryl, medyo nahihiya siya at galit. Inalis niya ang kanyang braso at pinadyak ang kanyang mga paa. Ikaw, tumigil ka sa pagtingin sa akin. Umupo si Daryl sa lupa at inosenteng tumingin kay Olive. Nakatunog lang siya at nakakagamit ng sign language, kaya hindi niya sinasadyang tanggalin ang belo nito. Nabawasan ang galit ni Olive nang isuot niya muli ang kanyang saplot.
Ayos lang, hindi mo sinasadyang gawin ito. Hindi kita sisisihin, tara na. Habang nagsasalita siya ay tumingin siya kay Daryl ng may simpatiya. Si Olive ay pinagtatawanan ng iba dahil sa birthmark sa kanyang mukha, habang ang lalaking nauna sa kanya ay may nakakatakot na mukha. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang isang uri ng koneksyon sa kanya at nadama na sila ay nasa parehong bangka. Agad namang tinulungan ni Olive si Daryl na makatayo. Naramdaman ang kabaitan ni Olive, naging emosyonal si Daryl habang pababa ng bundok sa tulong nito. Kudlit, anong mabait na babae, hindi nila namamalayan, nakarating sila sa nayon sa ibaba ng bundok. Kaagad, nang makita ng mga taga-nayon si Daryl, naganap ang kaguluhan at lahat ay kumilos na parang nakakita ng isang lalaking may salot. Halimaw, nandito na ang halimaw. Sa kanilang pagsigaw, marami sa kanila ang sumugod sa kanilang mga bahay at hinablot ang kanilang mga pala at karit na parang inaatake sila ng kanilang mga kaaway. Nagalit si Daryl pero sa parehong oras rin na iyon inisip na nakakatuwa ang sitwasyon. Alam kong nakakatakot ang itsura ko, pero wala akong ginawa. Kailangan bang kumilos ng ganito ang mga mangmang na taga-nayon? Habang walang imik si Daryl, hinarangan ni Olive ang mga tao na lumapit sa kanya at sinabi sa mga taga-nayon, lahat, tao siya, hindi halimaw. Naging ganito lang siya pagkatapos ng isang aksidente. Pagkatapos, kumuha siya ng pera at idinagdag, sino ang may cart? Kukunin ko. Mahaba ang paglalakbay nila mula roon patungo sa sword na sekta. Si Olive ay isang babae at hindi niya kayang buhatin si Daryl. Ang pinakamagandang opsyon ay ang kumuha ng cart. Matapos marinig ng mga taga-nayon ang sinabi niya, tumahimik sila. Kudlit, nagsalita na ang disipulo ng sword na sekta. Mukhang hindi halimaw ang pulang buhok na ito. Kabanata apat na libo dalawang daan at animnapu't dalawa. Hindi nagtagal, nagdala ang mga taga-bundok ng kariton na gawa sa kahoy. Binayaran sila ni Olive at itinulak si Daryl sa cart palayo sa village. Umupo siya sa kahoy na cart at naisip niya, bilang ang dating sect master ng Elysium Gate at ang bayani ng siyam na pangunahing kontinente, sinong mag-aakalang haantong ako sa ganito? Kasabay nito, na-touch siya habang pinagmamasdan si Olive na itulak siya mula sa likod ng cart. Ang babaeng ito ay hindi lamang mabait ngunit matulungin din. Anong hiyas? Nahiya at namula si Olive nang maramdaman niyang nakatitig sa kanya si Daryl. Ikaw, bakit ka nakatingin sa akin? Aa, ibinuka ni Daryl ang kanyang bibig ngunit hindi pa rin makapagsalita. Nadismaya siya, matitiis pa rin na wala ang kanyang diwata na kaluluwa at cultivation base, ngunit ang hindi makapagsalita ay torture.
Tumawa si Olive at nagtanong, "Marunong ka bang magsulat? Paanong hindi ko naisip iyon?" Nanlaki ang mata ni Daryl at tumango. Medyo maganda ang mood ni Olive. Itinulak niya ang kariton na gawa sa kahoy at nagtanong, "Ano ang pangalan mo? Saan ka nanggaling?" Tiyak na tatanungin ng kanyang amo kung bakit nagbabalik siya ng kakaibang tao sa sekta. Naisip niyang kilalanin muna niya ito. Tahimik na bumantong hininga si Daryl at nag-isip. Pagkatapos, binasa niya ng laway ang daliri niya at isinulat ang gaya na kontinente sa kahoy na kariton. Pagkatapos nito, nagsulat din siya ng Dark. Nais sana niyang isulat ang kanyang tunay na pangalan, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili pagkatapos mag-isip tungkol dito. Malinaw na naalala ni Daryl noong una siyang dumating sa Great East, pumunta siya sa Artemis Sect para makita sina Deborah at Jewel. May isang tao mula sa Sword na sekta na nagpanggap bilang elder ng Elixir na sekta at nilason si Deborah gamit ang Three Poisons Pill. Sa oras na iyon, pamilyar si Daryl sa Infinite Elixir Manual at agad na pinino ang antidote para kay Deborah upang makatakas siya sa kamatayan sa araw na iyon. Mula noon, hindi na magkasundo ang Sword na sekta at Artemis na sekta. Pagkatapos noon, si Deborah ang naging babae ni Daryl. Sa ilalim ng mga sitwasyong iyon, sakaling matuklasan ng Sword na sekta ang kanyang pagkakakilanlan, tiyak na kikilos sila. Kahit na si Olive ay mabait, isa pa rin siyang disipulo ng Sword na sekta. Kaya naman, kailangang maging maingat si Daryl. Bukod dito, wala sa kanya ang kanyang diwata na kaluluwa at cultivation base. Bago siya maging ganap na isinama sa Red Lotus Fayette, hindi siya naiiba sa isang ordinaryong tao at kailangan niyang mag-ingat. Dark. Nang makita ang sulat kamay ni Daryl, napangiti si Olive at nagtanong, "Tagagaya na kontinente ka? Balita ko napaka-advance na ng teknolohiya doon, pero sayang hindi pa ako nakakapunta doon." Pinahahalagahan niya si Daryl. "Ang iyong pangalan ay Dark. Tapos tatawagan kitang Dark." Tumango si Daryl at gumaan ang mood niya nang makita si Olive na may matangkad na ngiti sa labi. Sa natitirang bahagi ng paglalakbay, inalagaan ng mabuti ni Olive si Daryl. Si Olive ay nagsasalita mag-isa habang nakikinig si Daryl. Sa pamamagitan ng pag-uusap, nalaman ni Daryl na si Olive ay isang ulila na inampon ng elder ng Sword na Sekta Master mula pa noong bata pa siya. Pagkatapos noon, naging estudyante siya ng Deputy Sect Master, Cloris. Gayunpaman, bihira siyang magsalita tungkol sa mga tao mula sa kanyang sekta. Masasabi ni Daryl na hindi maganda ang pagtanggap kay Olive ng kanyang mga kasamahan. Kahit na siya ay isang magandang babae, siya ay may isang malaking birthmark sa kanyang mukha, at dahil doon, siya ay nag-iisa.
Alam niya ang lahat ng iyon, lalo siyang nakiramay kay Olive. Nang hindi namamalayan, dinala ni Olive si Daryl sa altar ng sword na sekta. Hey naku, sa sandaling iyon, tahimik na napabulala si Daryl, katamtaman lang ang ugali ng mga tao mula sa sword na sekta, ngunit ang kanilang altar ay mukhang nangingibabaw. Itinayo ang altar sa tuktok ng bangin. Ito ay isang puting kumpol ng mga palasyo na may mga ulap sa paligid nito at ang diwa ng isang diwata. Sa pag-akyat sa bundok ay may isang stone sword na dose-dosenang metro ang taas, na may nakasulat na Sword Sect. Nandito na tayo. Pinunasan ni Olive ang pawis sa noo at tumawa. Dart, nandito na tayo. Marahil, alam ng aking guro kung paano gamutin ang iyong mga sugat. Tumango si Daryl. Kabanata apat na libo dalawang daan at animnapu't tatlo. Walang sinuman sa buong siyam na pangunahing kontinente ang makakagamot sa kondisyon ni Daryl. Ang Blood Lotus Mark ay ng Red Lotus Fayette mula sa Godly Region. Walang nakarinig tungkol dyan sa siyam na pangunahing kontinente. Kahit na ang Divine Farmer ay walang paraan sa paligid nito. Gayunpaman, wala siyang pusong tanggihan ang sigasig ni Olive. Walang sabi-sabi, itinulak ni Olive si Daryl paakyat ng bundok. Matarik ang bundok at pinaghirapan niyang itulak ang kariton na gawa sa kahoy. Makalipas ang mahigit isang oras, nakarating na rin sila sa plaza sa harap ng sekta. Sa puntong iyon, dalawang alagad ang nagpapatrolya sa plaza. Nagkukumpulan ang iilan sa kanila nang makita nilang tinutulak ni Olive si Daryl. Olive, paano mo dadalhin ang isang tao sa bundok? Hindi mo ba alam ang rules? Oh, nakakakilabot ang lalaking ito. Sino ta? Bakit pula ang buhok niya? Tinanong ng mga alagad si Olive habang pinagmamasdan nila si Daryl. Natarante sila, tulad ng kung paano ang mga tao sa bundok, na parang nakakita sila ng isang halimaw. Asterisk ng ina, sa tingin mo ba unggoy ako? Hindi nasisiyahan si Daryl sa titig ng iilang disipulo, ngunit pinigilan niya ang sarili dahil kay Olive. Ibinaba ni Olive ang kanyang ulo at nahihiyang sinabi, ang lalaking ito ay mula sa kontinente ng Gaia at ang kanyang pangalan ay Dart. Naaksidente siya at naging ganito. Natagpuan ko siyang nasugatan ng husto sa kalsada kaya't ibinalik ko siya. Habang nagsasalita siya, kumikislap ang kanyang mga mata sa sinseridad at tensyon. Kahit na si Olive ay sumali sa sword na sekta bilang isang bata, hindi siya isinama ng kanyang mga kaedad dahil sa birthmark sa kanyang mukha. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon siya ng inferiority complex at hindi kailanman ng ahas na makipag-usap sa kanyang mga kasamahan.
Natagpuan siya sa tabi ng kalsada. Ang mga alagad ay natigilan at nataranta. Pagkatapos, naiinip na sinabi ng nangungunang disipulo, "Olive, ano ang iniisip mo? Bawal ang mga tagalabas malapit sa altar. Bakit mo siya dinala rito?" Kaagad, sinundan siya ng ibang mga alagad at pinuna siya. Ito ang sword na sekta, hindi isang kanlungan. Tama, hindi ka dapat nagdadala ng basura dito. Kung ganoon din ang gagawin ng lahat, paano magkakaroon ng respeto ang sword na sekta sa mundo ng mga manlilinang? Sunod-sunod na pinagalitan siya ng mga alagad. Kinabahan at napahiya si Olive. Kumunot ang noo ni Daryl at hindi siya masaya. Asterisk ng inang yan. Ang mga disipulong ito ay hindi lamang nananakot kay Olive kundi tinatawag din akong basura. Biglang, lumakas ang loob ni Olive at same time na nagmamakaawa, sobrang nasugatan siya at hindi man lang makatayo. Nakakaawa talaga siya, pakiusap huwag mo siyang itaboy. Muntik na siyang umiyak. Lumingon ang mga disipulo sa isa't isa at naiinip na iwinagayway ng nangungunang disipulo ang kanyang kamay, fine, fine. Hindi namin siya itataboy. Bakit hindi mo siya iwan dito at magulat sa sect master? Kung ang sect master sumang-ayon dito, pagkatapos ay hindi na kami magsasabi ng kahit ano. Salamat, mga kapatid sa grupo. Tuwang-tuwa si Olive at mabilis na tumango. Pagkatapos, lumingon siya at malumanay na sinabi kay Daryl, "Dart, hintayin mo ako dito. Magsusumbong ako sa sect master at babalik ako kaagad." Tumango si Daryl. Galit na galit kay Daryl ang mga inasal ng mga alagad at sana ay umalis na lang siya kaagad sa lugar na iyon. Gayunpaman, inalagaan siya ni Olive at ayaw niyang bigon siya. Nagmamadaling pumasok si Olive sa mall, at kaagad, pinalibutan ng mga alagad si Daryl. Ang pinuno ng mga disipulo ay pinanood si Daryl ng may masamang mga mata. Sino ka? Akala mo ba si Olive ay isang hanggal na babae at kinausap siya na dalhin ka sa altar ng sword na sekta? Mas mabuting maging tapat ka, kung hindi. Matiim na pinandilatan ng ibang mga alagad si Daryl. Mga tanga, sa sitwasyong iyon, nanatiling kalmado si Daryl habang nakaturo sa kanyang bibig at umiling-iling na nagpapahiwatig na hindi siya makapagsalita. Kabanata apat na libo dalawang daan at animnapu't apat. Nang makita ang reaksyon ni Daryl, napalingon ang mga alagad at nagtawanan. Kaya siya pipi. Nagtataka ako kung bakit hindi man lang siya umimik. Hindi pala siya makapagsalita. May marka siya sa buong mukha niya at hindi makapagsalita. Siya ay walang iba kundi basura. Ano ang iniisip ni Olive? Siya ay isang tanga sa pagdadala ng basura sa bundok. Sa gitna ng tawanan, sinimulan ng ilang mga disipulo ang pang-aasar kay Daryl, at ang bawat pangungusap ay mas masama kaysa sa isa. Galit na galit si Daryl, ngunit naging maalalahanin niya si Olive at pinigilan ang sarili. Sa huli, nagpasya siyang ipikit ang kanyang mga mata at nagsimulang magnilay.
Nang makitang nakapikit si Daryl, nakaramdam ng paghamak ang ilang disipulo at gustong turuan ng leksyon si Daryl. Ah, nagpapanggap ba siya? Biglang dumating ang isang malambot ngunit mabagsik na boses. Ano ang lahat ng kaguluhan? Minulat ni Daryl ang kanyang mga mata at tiningnan kung saan nanggaling ang boses. Isang kaakit-akit na binata ang dahan-daang naglalakad patungo sa kanya, nakasuot ng puti na may mesla na anyo ng mukha. Ito ay ang Sword Sect Senior Brother, Diego. Diego, tumayo ng tuwid ang ilang alagad at magalang na tumawag nang makita nila si Diego. Si Diego ay makapangyarihan at may mataas na katayuan sa loob ng sword na sekta. Siya ay hindi lamang isang senior brother kundi pati na rin ang Sect Master, ang huling disipulo ni Jedediah. Siya ang potensyal na kahalili ng Sect Master. Kaya naman si Diego ay iginagalang ng lahat ng mga disipulo sa sword na sekta. Mayabang siya at tumango. Tumingin siya kay Daryl at nakasimangot. Sino ito? Sino ang nagdala sa kanya dito? Agad na sumagot ang isa sa mga alagad, Diego, dinala ni Olive ang taong ito. Sinabi niya na nasumpungan niya siya sa daan, na lubhang sugatan. Ang lalaking ito ay hindi lamang may mga birthmark sa buong mukha, ngunit siya rin ay isang pipi, dagdag ng isa pang alagad. Uy mute, napakunot noo si Diego at hindi maitago ang pakiramdam ng pagiging superior sa kanya. Isa kang pipi, pero hindi ka naman bingi diba? Hindi naman naabala si Daryl, pero tumango siya. Ngumisi si Diego, marunong ka bang magsulat? Tumango ulit si Daryl. Ngumiti si Diego at sinabing, mahusay, kung gayon, pakisulat kung paano mo nakilala si Olive at bakit ka nagsinungaling sa kanya para dalhin ka sa sword na sekta. Magalang siyang ngumiti, pero sa kaibuturan, nanlamig siya. Bilang senior brother ng sword na sekta, si Diego ay mayabang. Akala niya ginagamit ng mute si Olive para purihin ang sword na sekta. Pagkatapos ng lahat, ang reputasyon ng sword na sekta ay nalampasan na ang Elixir Sect at ang Artemis na sekta. Sa kadahilan ng iyon, maraming masasamang tao ang sumubok na sumali sa sword sect nitong mga nakaraang taon. Huminga ng malalim si Daryl, pumulot ng bato, at nagsulat ng ilang pangungusap sa lupa. Nabangga ko si Olive nang nagkataon. Hindi ako nagmakaawa sa kanya na dalhin ako sa sword sect. Gusto lang niyang gamutin ang mga sugat ko at dinala ako dito. Masigla ang kanyang sulat kamay at lahat ay natulala. Nang magkaroon si Daryl ng Seven Treasures Exquisite Pagoda, inilabas niya ang Sage of Calligraphy, si Zhang Shu. Sa panahong iyon, natutunan niya ang kaligrapya mula sa kanya at iyon ang dahilan kung bakit kahanga-hanga ang kanyang sulat kamay. Nang makita ang sulat kamay ni Daryl, nagulat si Diego at ang mga alagad.
Pagkatapos, napaawang ang labi ni Diego habang tumatawa. Suck, suck, hindi naman masama ang sulat kamay mo. Pero, bakit kami magtitiwala sa'yo na hindi mo gustong pumunta sa sword na sekta? Sabihin mo, marami ang gustong sumali sa sword na sekta at susubukan nila ang kahit ano, para makapasok. Gayunpaman, physically sound ang mga taong iyon. Pero ikaw, isa ka lang basura at pipi na may mga disgusting marks sa mukha. Pagkatapos, sumandal siya at mayabang na sinabi, anong mga kwalipikasyon ang mayroon ka para makatapak sa sword na sekta? Kawili-wili, napakaganda ng pakiramdam ng senior brother na ito sa kanyang sarili at iniisip na narito ako para sumali sa sword na sekta. Bilang sect master ng Elysium Gate at bayani ng siyam na pangunahing kontinente, bakit ko gugustuhin sumali sa maliit na sword na sekta? Natawa si Daryl dahil sa galit. Kabanata apat na libo dalawang daan at animnapu't lima. Nang makitang nakangiti si Daryl, naisip ni Diego na tama ang kanyang nahulaan at naging mas mayabang. Kung totoo iyan, bibigyan kita ng pagkakataon. Bumangon ka sa sahig at yumuko ka sa akin ng tatlong beses at baka hayaan kitang maging utusan na naglilinis ng bakuran. Tapos, nag-cross arms siya na may ugali. Napakawalang utak naman, pang-iinis ni Daryl sa sarili at tumalikod na hindi tumitingin kay Diego. Kaya naman nagbago ang ekspresyon ni Diego. Ang lakas ng loob ng pipeng lalaking ito na hindi ako pansinin. Naghahanap yata siya ng gulo. Napansin ng isa sa mga alagad na may mali at tumawa. Diego, walang kabuluhan ang magalit sa isang pipi. Nako, pumunta si Olive sa sect master. Bago pa siya matapos magsalita, sumabad si Diego, anong biro? Paano nagawa ng pangit at tanggang babaeng iyon na bigyan ng kanlungan ng sect master ang lalaking ito? Nataranta ang alagad at natawa. Hindi naman, sinong alagad sa sword na sekta ang mas paboran kaysa sa iyo? Agad namang sumunod ang ibang mga alagad. Oo, ikaw talaga ang magiging sect master. Sino sa sword na sekta ang hindi gagalang sa iyo? Nang marinig ang kanilang mga papuri, nadama ni Diego ang pagiging superior at mukhang proud. Hoy, ikaw na pipe ka. Bilisan mo yumuko ka sa akin. Kapag bumuti na ang mood ko, hahayaan kitang manatili bilang utusan. Isa lang ang pagkakataon mo, kaya mas pahalagahan mo ang kabaitan ko. Tinignan ng masama ni Diego si Daryl. Sanay na siyang umarte na mayabang at dominante. Nang makita niya si Daryl, naisip niya ang lahat ng paraan para mapahiya siya. Haha, ngumisi si Daryl at nagkunwaring wala siyang narinig. Ikaw walang utang na loob na tao. Sigaw ni Diego at halos magtaas ng kamay, ngunit pinigilan siya ng mga alagad na nasa tabi niya. Diego, may mahalagang katayuan ka, bakit mo pa iistorbo ang isang pipi? Kung may iba pang makasaksi sa sitwasyong ito, masisisi ka sa pang-aapi sa mahihina, pang-aaliw ng isa sa mga alagad.
Tumango ang ibang mga alagad at kumalma si Diego. Bilang senior brother, hindi ko dapat tamaan ang isang nasugatan na Pipe. Ngunit, kailangan kong gumawa ng isang bagay sa aking galit. Tapos, nagkaroon siya ng idea at tumingin kay Daryl. Pipe, hindi ka manliligaw ng tanggang babae, di ba? Tapos, tinuro niya yung mga marka sa mukha ni Daryl at tumawa. Tingnan mo, may marka sa mukha ang lalaking ito at gayon din ang tanggang babae. Anong tugma? No wonder sobrang nag-aalala sa kanya ang tanggang babae. Haha, si Diego ay makitid ang isip at alam niyang hindi niya masasaktan si Daryl, kaya sa halip ay pinahiya niya ito sa salita. Agad ding humagalpak ng tawa ang ibang mga alagad. Diego, tama ka. Perfect match itong Pipe at si Olive. Sa tingin ko, ang mga babaeng tulad ni Olive ay nararapat lamang sa mga lalaking tulad nito. Ang isang normal na lalaki ay hindi gusto sa kanya. Oo, hindi ako interesado sa kanya pagkatapos makita ang kanyang mukha. Habang sila ay tumatawa ng malakas, si Diego at ang ilang mga disipulo ay naging mas mapangahas at nagsabi ng hindi magandang salita. Sa puntong iyon, galit na galit si Daryl. Hindi siya naabala sa kung paano siya pinapahiya ni Diego at ng mga alagad. Gayunpaman, hindi niya matiis ang paraan ng kanilang pagpapababa kay Olive. Kung tutusin, naging mabait ito sa kanya at inalagaan siya ng mabuti. Higit sa lahat, para sa mga kababaihan, ang kadalisayan ay mas mahalaga kaysa sa buhay. Walang sino man ang makakalaban sa paraan ng pagbabawas ni Diego at ng iba pa sa kanya. Sa galit, sinadya ni Daryl na tumayo at suntukin si Diego, ngunit masakit pa rin ang kanyang katawan at wala siyang lakas. Sa halip, niluraan niya si Diego at ang iba pang mga alagad. Agad na tumalsik ang laway sa katawan ni Diego. Ikaw na walang kwentang Pipe. Pumunta ka sa impyerno. Pulang dugo ang mga mata ni Diego. Ungol niya at iniunat ang palad niya kay Daryl. Hindi niya akalain na duduraan siya ng pipi, na paralisado sa kahoy na kariton. Mas masahol pa iyon kaysa masampal. two. B. Continued.